Yun, oh. Sir, oh. Welcome sa vlog, sir. Kwanta sa YouTube o Facebook, vlogger.
Uy, sticker na eh. Na ba
Na sticker makating. Pero pwede naman nga ni ba? Nga na ra.
sticker? Byahelot.
Pwede mo mapahilot, libre. Kana ko ano tayo mo sa'yo. Libre na. Kanang mga sakit sa likod ba, di kamot may balan.
Ay, kanang mga
Hilot ka?
Libre.
Ay, di.
Free.
Para asa unsa?
Vlogger ko, vlogger. Di ang akong content, hilot, libre.
Ay, dali lang ya.
Magto milyon.
Di ako ba na?
Mo sige ko.
Vlogger siya niya, yung content hilot-hilot. Gwapo din ni eh.
Oh.
Uy, sa Davao no, nag-agim sa
Libre pa yun.
Hilot-hilot.
Davao no.
Oh, basigasa.
Sa kita am kasi ang gurin dati.
Oh.
Sa hilot.
Be, kami, kuha tayo mo lusay.
Sa Lusay pangaw ni.
Wala, lusay. Lusay na, nako kayo.
Asa na ako lusay, boss? Ako na asa lusay na ko. Pak ni gikuan.
Eh, nakaplastar ba ka? Ano, ko na, no? Kaya
Gira, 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 Grabe.
Pak ni gikuan.
Sa man lusay?
lusay ka na itong kuha. Dito ka, kay.
Sa man. Diri ko diri, i-vlog ko nimo, i-vlog ko nimo.
I-vlog ni mo na, i-vlog ni mo na.
Ana, ganiha pa ito nag-vlog. Di, plaster lang.
Ang lusay, tagal ng lusay.
Sandig lang, sandig lang.
Lusay ha, mane.
Okay.
Kay lusay to, mga lusay. Idtaw na ni.
Sa man ni?
Na human yun.
Patay, sikat na ka, sikat na ka.
Atay. Atay.
Kay lusay.
Abot ang Manila.
Gi, gi.
Ulo sa kuan.
Libre, libre.
Oh, welcome sa vlog, Byahelot Channel. Nakaroon sa, nakaroon rin sa Sea Eagle.
Hoy, shout out ko rin ha.
Ang tanang hilot na to, libre ni subscribe. Tuwa sa ni.
Wa talo sa mahilot.
Wow ni day.
Kalo, kalo.
Dami.
Mo ni mo lusay, oh, doko, doko. Oh, pila ka bukbukol. Oh. Oh, duha-duha. Mo ni lusay.
Duha. May naman kay.
Ang lusay, mura og kanang kani mga 7 years na ni, mura gidala-dala.
Pero
Mo na imong dila way gamit.
ay ay.
Uy,
Ay ay, mabilin. Ay ay. Ay ay, chart.
Nabulabog.
Patay.
Dili ba?
Nabulabog.
Ang dila ginagamit sa pag-istorya pero di ka ganahan kay magyawyo kay oh, kadako ana.
ay, storya eh.
Siya, dila.
Oh, relax gamay, gamay lang.
Sa dila, sa dila. Oh.
Kabila gamay, relax. Oh, paminawag na pa nabilin.
Ay,
Oh, wala na. Ana ang pagkuha.
Ah, gamit na.
Ayaw mo pagkuhan kay ayaw mo pagpisit-pisit kay mabunog yung mga diri.
kana.
Hindi, imo na po na siyang haplasan. Ayaw na pagpakuha na ni kaning diri.
Naghilot niya, magamit ang dila tar.
Buto.
Pudyar ko, pudyar ko, pudyar ko.
Mga 30 minutes.
Ya, mabuang nagsamot, imong gihilot.
Na, patay na meron.
Oh, paminawag na pa ba? Oh, wala na.
Ay lang, pilang ulo ya.
<laughs> Napil ang ulo Ginoo. <laughs> Ang ulo, ulo sa ubos.
Ay, sakit gani.
Wala. Kana. Sir, ang problema niyo, bata pa naman sir.
Oh.
Lingkod ka, higda, bangon, upa ka, sakit na. Uric nimo taas. Ang uric, sir, soft drinks, kape, lamang loob, alat, alak, beer, red horse.
Apple beer. Oh.
Tanan nga mo bula. Pero wala na sa ingon nga bawalan ka. Nara na sa imong imong ipadayon kay nana na kristal imong kidney kini.
Apple beer tol. Uric. Oh, uric ba? Oh, uric ba?
Kayo.
Dali po ka mapagod.
Ay, uric.
Dali ka kapuyon.
Oh, dali ito kumuluya.
Kamatay.
Daghan kolesterol.
Inom.
Kani sakitan ka.
Ang doktor ayaw inom, bawal mo kao, dili.
Wala. Kini mo ba? Kani gilukan ka na. Gilok.
Kamatay lang kasi nagdili.
Patay mo na ako. Dapat nag 6, 7 ka.
Tao ni.
Ang imo nag 5. Kaya bang gusto ka mo tulo, paumas isa maglisod ka. May na makuha nimo ng duha. Kani kani. Sus imong mata. Saan na kayo?
Hanap ulit ko mata.
Taas ka ng grado, sir.
Hanap mo ta hanap? Ah, binuang.
Pero kani kami ito, na.
Kaya na, kaya anak tubig na oh.
Kini dire sakit naman nino. Ayaw na ni og kanang pani, kanang tulubis mga bata.
Pastilan.
Irabra nimo haplas yan.
Ayaw pilang ulo ya kay kalong kog samot. Nanay kiyang sa utok ron. Nanay kiyang sa utok.
Ilang? Kana ayaw na nagpislita. Ibutang lang siya.
Oh, sabi mo, sakit na kung bayo kong lawas ba?
Mo na imong ikuan siya ng haplas. Kamay nga sinit. Oh, mo na siya makatabang nimo. Nga manggawas ang lamig kay katong dire wala na. Gamay.
Tadi nakapila ba?
Oh,
Pila tayo, pila.
oh, next.
Next now, next, next, next. Ako na. Kaya ba, kaya ba?
Gamay ito. Manaraw. Ano lusay? Kanang lusay, sir. Ano ba kung magagligo, maigo ka sa electric pan matulog, usahay gikan ka sa kanang biyahe, mo na sa lusay.
Ako ha, tumba.
Oh, kana. Oh, oh, relax gamay.
Ha? Wala dito sa
Kabila gamay, gamay. Oh, wala na.
Uy, kanindot untaan na oy. Dali lang pangitaw sa kusina.
Tara mo to dito ya.
Oh, mga tumba.
Kani, ana ra nimo sir, ay gining iduot kay dagko ni likod.
Kaya lang ko dito eh.
Pili ako Ayo.
Labay ba?
Ayo na ba?
Oh, kana kana, padulot na.
Dan.
Kani sakitan ka.
Lumi kaya.
Ego, service ha.
Ya.
Problema nimo ba?
Lumi kaya ba?
Gato service.
Kani uric na, kani.
Na.
Tuhod nimo 20, hawoy usahay kapoy.
Una, imong kamot kare sakit kere.
Kani sakitan ka. Wala. Mo na haplasan nimo kani katulog imong mata matanggal pa baba.
Sakit pero ta, ay kere kere.
Sabay.
Ayaw gyud nagpatamaki kay delikado kay na.
Kere. Sakit kere. Dara ko ah.
Kana ra nimo.
Oh. Alay. Ah, wa.
Kana
Kay bantar man mo.
Wala wala. Kaya mo kamot isa. Muna panuhot gana. Oh, kira muna panuhot. Ah. Wow. Ah, tara ha. Oh.
oh.
Karon mayo. Pataka ra man ka. Wala ko kanang di mga gulay-gulay.
Dami na lang dila mo.
Kauman.
Oh, ano? Salamat ko, salamat ko.
Masamahan.
Ulit balay siya, kay beer, kay.
Boss, salamat boss ha.
Okay.
Salamat kayo.
Subscribe na sa channel ko. Sir, bigyan ako flyer, sir. Vlogger, vlogger. Balita na mo sa Facebook ug YouTube, ah. Tanaw na ninyo sa cellphone. Akatra. May hapon, sir, ma'am. Nabigyan ako flyers. Vlogger ba? Nagpasikat ako dira sa lugar. Yan na po mo sa YouTube, Facebook. Kaya ang ako ang content, pwede mo magpahilot, libre. Kakuha ko mga panuot sa likod, diya ba hilot po ko diya. Kana mga sakit sa likod. Ah, libre po na, libre, walay bayad. Oh, mo ni dire lang cottage. Ah. Bye-bye. <laughs> Ay, dili ignoy. Kuan ano say ma'am be? Kamot hay kapon. May balagon sa mga gibati. Libre ni, wala ni bayad. Kapon na kamot, may balagon sa mga gibati nimo. Oh, re sir. Oh. Bele.
Kita ba lang
Hiram na kada lingkuranan, makalingkod ka.
Ay, maganda
Naka-post na, naka-live na siguro.
Bangan, yaro. Dali ra ba? Dali ra sakitan ka. Oh. Kana. O bata pa ka kay sir, pero kanimong diri sakit na. Uric nimo taas. Soft drinks, coffee, lamang loob, bawas bawas. Kana gi-remind ra ka, walay bawal. Kani sakitan ka. Wala, good. Kani. Puso okay ka na. UTI wala. Kani gilukan ka. Gilok wala. Wala kay ka. Kani sakitan ka. Wala. Ang lusay nimo sir, dako na kayo. Kini kaya na ni sa 8 ka tuig, ginadala ra niya. Dako, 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 dako. Oh, bantay ka pila ka buok. Oh, unom pa yung kabuk.
Tama, unom.
Grabe ka na. Oh, kung imong dilaw sa di magamit. Lusay, lusay, nodes. Sa mga Tagalog, kuladi. Sa Ilonggo, bilog na hangin.
Sa asa man?
Sa, kung ka na ba ito magagligo, niya, ligo ka electric pan, ang imong pawis, ba di kagawas? Ato pagawason, sikan ra.
Ayun.
Kabila gamay.
Ayun.
Oh, paminawag na pa ba?
Wala na.
Ah, wala na. Lami kay na. Muna pinakalami nga kon.
Kaning dire.
Oh. Kaning dire nimo sa frozen na sir, si kaigo sa imong aircon baka na.
Na ko.
Mohang matulog ka ba nga mo'y maigo sa electric fan ba? Mo na matingala ka hawoy ni.
Hawi yung kayo.
Oh, hawoy kayo na. Mawa lang hawoy nagmakahikap ka tong balaan nga buwak. Oh, kani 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 ay na nagpislita ninyo sir. Kay naaman ko'y traditional hilot nga manawag ta panawag sa balay mobayad tag 250 o 500 depende man na sa lugar. Dirabra ni siya ana. Kay kung imo ni siya kabantay ka sa init. Oh, ang init niya mo pagawa sa bugnaw. Kuto mong gawa siya gaan kay mo pamati. Oh, paminawa. Oh, lami na kayo.
Wala wala na.
Wala mo gaan na sa mayo. Ya, kani po mahuman kani pwede ka maligo. Way problema maligo. Kay wala makapislita. Kani sir, kanan niyo. Ano na ni yurik nimo.
Tama siya.
Sakit lang gyud dire. Kabantay ka ng uban magpatunog-tunog diha ayaw gyud nagbuhata ayaw sundog anak. Kana bang magkulob ka niya matumban sa imong anak, pagumangkon. Ang 20 kilos, 10 kilos ma'am, daot ng kidney basta madisgrasya. Na may bago magpapatong. Ang dire sir, imo ra ana gamay. Imo ra ning uyogon ang haplas kini. Ana, butang nimo sa kamot. Diretso dire. Ha. Paano to ang haplas to sponsor? Kaya na may mo ingon gud nga ganahan ko ana, makapalit mo sa kuha. Barato po 150. Oo na oh. Herbal oil. Pero nindot kay ma'am, di ka magmahay. Kanang samad, kasta ninduta.
Ah, wala uric na.
Ang sa uric sir kini si pinsa ra ni. Ang sa kanang ko kamo sakit man eh. Ang uban dire nag-UTI na. Pag inom jud ka og liver oil kidney cleansing.
Pero kanang frozen shoulder.
O kani yan na to. Ira bro na ana ba? Pagkahuman nimo og kanang ligo, haplasan. Samot na og padulong nakamatulog kay nganong na frozen siya sir, wala kay gibutang nga depensa. Maigo siya ba? Kini init man eh, di siya ka penetrate. Muna nga pagkabuntag, uy, okay ah. Pero kung di nimo butangan, mukuan jud to siya. Mo-react jud to siya kani dire. Muhawoy ba? Ayaw nang papislit, ayaw. Ayaw jud kay ma.
Ah.
Mula po man eh, ana na.
Lami biya magpa kanang og pislit para
Oh, lami ng hard lagi pero sa karon sir, sa theory, ang pagtuon sa kwan, kung bunugon nimo imong unod, ay ikaw rin naghatag og kadaot sa imong lawas kay sa isa ka oras mubayad kag 350 pero isa ka oras pong ginusuot.
og pagkaugma manakit ang lawas.
Oh, manakit man to. Nya, labi na naligo ka. O bitaw na uban di jud maligo 3 days. Oh, wala na.
Wala akong ano.
Oh. Okay, next we. Ay ma'am, panimod ako na kay diri oh. Lagi. Lusay ra man na, lusay. Panuhot ba?
Ang high blood, sir, dunggan ra, pislita. Basta maglahi yung pamati, dunggan.
Wala ko na sa ako,
Di, pislito. Ano na nimo? May kapa ko ha. Paglahi ang pamati dire, labi na kay balo ka nga, uy, taas. Kini ra. Sakitan ka din eh. Medyo lang. O, nay, gamay. Oh, good ka karon. Pero kung dili po siya mo sakit, kini na po imo kanon dire kay basta di mo sakit, ibig sabihin taas ang pressure. Manhid ka, ana nga time. Imo ni siya pisliton dire sir. Na, naon nimo na. Ana. O, 5 times lang. Pagkauman na na, kini oh, sakit na siya kayo. Ay, kamot na nimo be. Wala na natin 2 million viewers, sir. 2 million na ta. Kana, sakitan ka, sir. Good. Kana. Na, imong balakang, sir, kani nga ni pormahan nimo. Pag mutindog ka, ramdam nimo diri ah. Pareha to, bata pa kayo. Taas kay uric. Kani. Na. Oh, tuhod nimo, sir, 20 kaning diri hawoy na. Kani sakit ni. Puso, okay kay puso kani. UTI wala kani gilukan kani. Wala, wala. Oh, uwagan ko to.
Kung gilukan mo
Imong iyang uwag ba kanang iyang kuan ba ganahan pa siya. Pila na nimo sir?
5, 6.
Wa kay edad na ta. Ganado pa. Ang uban ma'am kita ni wala gana na. Oh. Ya, mo na tama kay di ka ma-prostate. Oh, kani kani. Ay mo lang matasan ta siya grado. Na time nimo mga kuan siya. Dili ka, paano ko yung lusay? Lami li kayo. Aw na imong anak man tingani.
Dili lang ko atong
Ikapon ra. Di haplasan ra ba? Pwede man haplasan ra.
Wala ko
Basta mulahi gani yung pamati, sir. Imo ra ni siyang uyogon. Kay high blood mo ka, imo din ni siyang yana. Na, oh, kay no kay kag to. Yan na ra nimo, ayaw na papislit kay kami dili gid mo tudlo ng kol kay diri man na, sir. Mao bitaw na uban nga kuma kay ang dugo ni hina.
Bawal mo lang pislit.
Oh, ayaw niya pislit-pislit. Oh, ana ra nimo. Oh. Di ka ma'am, teka po ma'am. Kanang lusay lagi lami kay na ay mga tanaw imong brother. Kana ma'am, uyogon na na ma'am. Dito ninduta ana. Samad, nuka, katol, iditsura nimo. Di ma'am be. Kapag ko sa be. Oh, kana sakitan ka. Wala, wala man lagi na sir. Dili tanan gipit sakit kani siya. Wala. Oh, kana. Oh, di mo hang batang kani imong dire hawoy diri ngalan. Ya kana imong ka nga haway hawoy imong dire. Mo ni mga symptoms sa arthritis. Kani. Puso okay kayo kana. Wala po UTI kani gilukan ka. Naa wala. Medyo, ibig sabihin ma'am, di na ka mangita effect. Wala ko pakialam ana. Oh, pero naa po, okay lang. Kay 50-50 man na siya. Kani, kani, kani.
Oh, imong mata ma'am, grado-grado. May time nga magduha, may kana. Oh. Imo ning haplasan sa imong mata. Ano para kana. Kay labi na kung kay kuan naman ni ma'am, ano mo bara siya diha no, ang uric uric. Ang uban gani no, gusto man diri, bitaw. Kani imo haplasan lang nimo kay imo ha nimo ko. Bilira na nimo. Kaya kanang uban bitaw nga sakit kay nila, di na nila kuanon ba ati man murag di na sila mulihok, malamana na. Muna uban makakita ka na murag luya. Uric na. Kani. So, wala man tingali kuan basta may kaglawas importante kung trabaho na gyud ka. Di ana ra ni ma'am, kapon na nimo. Ayaw na paanak, kay ang uban mo ganahan na lang sa kay di mo man. Awa man gyud cholesterol, siya pataas nimo ang pagkuan. Tiil nimo ni, diretso sa paa. Ayaw ng paa sa baba.
Ay, pataas.
O, kuan man ma'am, experience man ang kuan. Kanang sakit sa bato, ipasulod siya para maihi ko imong hugaw. Mao man na siya. Tulak nimo dito pasulod, di masulod dito. Pero ana, dili ra gyud na siya sa imong kamot. Mo na mulagot ng kuko. O mo na nga mas duol siya sa tinuod. Pare ka sa kanang basi-basihan nimo ba? O, magamit, nindot ang imong pamati, labi ang sayo. Sige ma'am, kamot. Kana ma'am, naanin. Sakit, kana. Oh, imong dili. Mo ni high blood sakit. Stress ka, di maguna lalong kay kaon nimo kaon oras sa oras. Pero sa kana kani. Kana wala nga imo tinuod. Mo ni haplasan nimo ma'am sa imong katulog. Kana. Oh, tuhod, binti, ayun. Kani, sakit ni. Na, dali kay ka mabago. Dali kay makapoy. Tunga, hangak. Bawas ka sa itlog, anong kita na. Oh, taas kay kang cholesterol.
Itlog yang balon.
Ya, plus bugnaw pa yun. Kana. Dapat ka UTI, kagara ra nimo. Kana bitong yun na pag magdihi, nya muya. Wala, UTI na. Ayaw paabutan mo sakit kay naglalang na. Kani kani gikan ka. Wala, wala lugar. Kani kani. Imong mata, grado na. Mo gani na nga, na may uban gud nga grado, di na siya mahirap dito. Imo ra nang kuan pulihan na every 6 months, depende sa Oh, next kita ba? O kana ma'am, sakitan ka ma'am? Ah, dili gyapon sa stress. Stress gyud na ma'am. Ang stress ma'am, ayaw din na siya kuan na kay mo na makawas ka. Tama ka sa oras mo kaon. Pero sige guna-huna ba sa imong pagkasilusa. Mo na siya. Pero dili pud ka tanan silusa sa imong bana. Nay mga time sa imong mga gamit. Imong anak magmotor, di na ka katulog, ang sa na turon, mo na mga imong gamit. Kani. Ano sa imong mata, tulog.
Pagka, baka, unta, sakit. Uric, kani. Oh, tuhod nimo, binti, awoy. May kamot, oh, na. Mo ni siya, oh, tanaw. Umpisa na. Oh, pero kano makakaroon, biladan mo ron. Oh, 52. Dapat man imong sa panahon kay pag abot nimo 55 o 60 mo na, mo ana lang. Kaya naman, ako man sa tagan. Ay una na tanan di. Itlog na mong hikapon, makuan siya, matunok. Pwede kayo kasama ka, ano man nagpagkaon itlog.
Sos, kaya napabayay ko si Manong. Nabay siya.
Ganador ba? Grabe ka aktif. Kani. Dali ko ka mapagod mo. Pero bang dali ka, pero bang, ay hanga ko.
Oh.
Cholesterol na. Muna ang kanang itlog, kanang mga gusto nga tubig, bawas. Kani. Bawas pa nimo dahil, ibawas pa nimo. Kani, maganda ni. Oh, laban pa mo. Kani, sakit ni. Oh, bata. Oh, grabe. Bawas-bawas, ma'am. Kana lagi yung tao, tong kapo yung tanan. Wala ka sa Perte lang niya, makuha eh. Lagi. Hangin ra ba? Ganahan mo. Pero ang free ma'am mo.
Pagmahay na mo ha.
Para to na sponsor. Iugon lang ma'am. Okay, thank you.
Oh, pagkuhan ko sa among vlog ha.
Kana sa i-post kita ka na mo.
Ah.
Subscribe.
Unya ba ni? Unya. Unya gabi eh.
Friend na ko ani ah.
Oh.
Ay para kuan.
Oh. Okay, thank you kayo ha. Sir, thank you. Sir, oh, welcome sa vlog, sir. Byahelot Channel. Kuan vlogger, vlogger. Pasikat na ta. Oy, libre ba akong hilot? Basiganahan mo magpahilot. Free. Muna akong kung ano tayo mulo sa'yo. Sikat sa wala niya. Libre na sir. Kaya muna akong content. Sige. Kapo naman akong kamot.
Ay lang, kay magbiyahe pa mi.
Ha?
Magbiyahe pa mi layo.
O kamot raman. Okay. Sir, oh, welcome sa vlog. Vlogger. Nagpasikat ako sa lugar ba?
Vlogger kayo?
Ha?
Vlogger kayo?
Oh, Byahelot Channel. Unya, nagpahi, kuan ko diri ba kanang nagpasikat ba? Unya, naa mo sa Facebook ug YouTube. Unya, og ganahan pud mo magpahilot kay mo man akong content libre. Kamot akong hikapon. May bala ko sa mga gibatyag, nya nagakuha ko lusay.
Awa, kita po siya hikapon.
Kamot, kamot ra. <laughs> Kamot ra ko hikapon god.
Butang hikapon.
Sige daw.
Klaro.
O, kana ma'am, sakitan ka ma'am. Good. Kani. O, ang problema ni mo ron ma'am, no, kana imong batang.
Sige, lagyan mo dun.
Maglingkod ka, nihigda ka, bangon ka, sakit na.
Kumakain.
Mo na uric ma'am, taas.
Ako daw, ako daw.
Wala ka.
Oh, ang resulta sa imong uric kani ating testingan kana.
Uric. Tay.
Pero nag-ana ba, kwarta na problema ba?
Wala good. Kani. Wala puso, okay kana. UTI wala kani, gilukan kani. Oh, good kayo. Kani siya. Wala. Kato ra uric. Wala bawas-bawas ka sa soft drinks, kape, mga lamang loob, alat. Kani sakitan kani.
Taguro ba ya ikaw?
Di man.
Sa soft drink.
Wala good. Kana. So, imong batang po sir, lingkod, tindog.
Naa gamay. Oh, but
Yang resulta kani, kana.
Ito, lobat.
Sir, imong tuhod, imong binti, binti sir kani. Hawoy na. Mo na arthritis symptoms tungod sa imong uric niya.
Cup.
Kaning hindi pod hawoy pod siya, naraw. O kani sir. Wala good. Puso na, okay.
Fingers pala yan.
Kani. Wala pod. Kani gilukan kani. O huwagan mo ka kayo. Good kay ka. Ang imong sex kuan ba?
Ha!
Mo man ay tama basta na kay mga kuan, maabot sa time nga may edad ka, ganado ka pirmi. Kay dili ka ma-prostate. Kay ang prostate sir, kaya bang wala na kay daghan kag kwarta pero wa kay nahot ba, di ka kapagawas sa imong sperm, di ka mamatay. Magsige ra ka gastos kay magsige ka kuan sa imong kanang sperm kani kani.
Sa pa mga pare,
Ha?
Nay, prostate.
mo na'y sakit.
Dili kusog na sila lolo eh. Lagi. Pero di po tanan, di po tanan. Kay di ba po tanan nakasakit og prostate, pero daghan po kay pa na prostate. <laughs> Nindot kayo ni makuha sir, kada ko na kayo.
Ako da.
Lusay ang tawag na, nodes.
ito asa man, asa dapit.
Dire.
No? Nasa lusay?
Ha? Nasa Lusay?
Oh.
Pag naasa mo bang
Wala man na sa kanang lusay sir. Wala yung likuran nimo da. Wala. Kay sa likod mo.
so ano pagkuha?
Pasensya na ha.
Kasi high blood. May bala nimo ko high blood dili.
Dili, hikapon na ako. Ha? Di, BP, pa BP juga sir.
May bala nimo ko high blood.
Ayaw to ang hikapon kanya. Ay, high blood ka, di na pwede.
Dito, dito, dito.
BP juga ka. Traditional hilot o kuan.
Dito, tatapon mo dito.
Ha? Hapon.
And then yung tissue.
Pakibukas sa'yo.
Mga unta, kaunta ni.
Ay, sige sir, mana ko sir, mana.
Di ba dahil daghan pagkaon.
Kaon to, dagan.
Mana ko kuan kaon.
Ha? Sure?
Naipagkaon ba?
Di mo mugikan na sir.
Na plato, na plato.
Taga Davao mi.
Ah, Davao.
Oo, niya ni
Sige, sige, kaon sa.
Di, si thank you lagi.
anaabot mi diri.
Ana gamay sir, may.
Ha?
Sa may bato
Sa likod.
Ah, sige, sige, sige.
dun.
Ako man ni hikapon mo diri oh.
Tagilid.
Ana.
Ah,
Asa na sa Lusay?
Taas lagi kayo oh, taas.
Tingnan natin kung anong diagnosis.
Dako pa gamay gamay. Dako dako. Oh, naran tawo, makuha ta na dayon.
Sa pagkuha.
Wa mangita pa sa ko.
ah, dili, dito mo na lang mo. Lingkod na lang mo dito mo, tapos
Ngano na may lusay daw diri?
<laughs>
Kaya bitang human ta maligo sir, moadto ta sa atong higdaanan aircon.
Ginanyan din kami sa Hong Kong.
Dapat matulog ta sington ta, di man ta sington.
Ito daw, ano, anong sakit mo? Ito, may sakit ako rin daw.
Mapundo. Muna hikapon ako na mga tulo upat ka buok. Murag julin.
Sakit kin.
Dili sakit hikapon pero mawa man dayon.
Ano Pinapabili kami ng mga herbs nila. May sakit daw ako. Kahit 40 lang ako lang, wala siguro akong sakit.
Actually, kaning lusay ba kay
Sabi ng PT, side effect yung antibiotic.
lusay ba siguro gini? Wala ko mo tanaw lusay. Pero wala gid tanaw tanaw.
Lymph nodes, lymph nodes, lymph nodes.
Duwa.
Na, naniwala ka naman dyan. Punta ka lang sa doktor. Huwag ka na maniwala dyan.
Ah, meron.
Naku.
Parang meron na.
Di ka na makatulog niya. Kaya magsige ka isip.
Gamit niya.
Malusay siguro kung ano. Huwag ka na maniwala dyan.
Anak siya.
Di meron talaga oh.
Huwag ka maniwala dyan. Napunta kami ng Hong Kong.
Pero basig ma.
Si Freya daw may sakit. Ang edad ni Freya no, 30 plus lang, 35. Ako 45 pa lang.
Di gid ko magpapanoy gimon. Layo kayo niya.
Ako daw may sakit daw ako sa puso, ganyan, ganyan. Tapos ito daw, may sakit daw ito.
Eh, dire ka sir eh.
Di ayaw lang basig ma nalayo para ba kayo mo ah?
Dili, hikapon naman ako na. Dili na sa pisliton.
Ayaw, ayaw eh.
Dili pisliton, hikapon lang. Ako lang ipahibalo sa imo nga naay lusay.
Na, oh, nakita na ko na.
Oh, ako.
Pero <laughs> ayaw lang.
Oh, pero nanatay ko, mag 2 million na to ang viewers. Sa YouTube, na ako'y 10,000 videos nga nahimo.
Talaga? Talaga? Wow!
Dili man na siya pasakitan. Wala man ko'y pislit, mabitang human ani, pwede na ka maligo.
Byahelot Channel.
Oh, tanawa na sa ko mga videos, puros man nahilot.
Sige, manood tayo na.
Wala pa'y nadaot anak kay dili man po na kuan.
Tanaw ko sa imong kwan. Usay imong kwan?
Katuloy katunas papel, Byahelot
Biyahilot?
Uso na dyan yung vloggers ngayon, ano?
Channel.
Byahelot Channel.
Sa YouTube na natay 10,000 videos. Sobra o nagpaabot lang ako sa viral. Mabita naglibre ko kay nakasweldo na po ko sa YouTube.
Bayaran ko, babayaran.
Biyahilot, nagabiyahe-biyahe ka nga maghilot.
Oh. Oh, Luzon, Visayas, Mindanao. Giikot na ko ning Pilipinas 3 times na.
Talaga? Wow!
Sige, salamat kayo.
Wala.
O bitaw, saging. Kaon diri.
Di, sige, busog lang ko, sir.
Kaon diri libre may pagkaon ba? Di naman ni madala.
Busog. Busog ko.
Bukado, gusto ka?
Saging na, saging na.
Kana ni, lami kay na, sir. Di yung ka magmahay. God help. Dili man ta magbinuang. Ako lang ipatilaw sa imo. Dili man na sa pisliton. Paybalon lang ka na ko nga naa. Lagi. Be. Lingkod lang. Dili. Dili.
Ayaw kay makita sa akong <laughs>
Ganina pa makita. Na, sige, sige. Salamat kayo.
Thank you!
Thank you kayo ha.
Oo, sige.
Subscribe ni si mong kwan channel.
Oo.
Gusto kong biyahe ko sa Mindanao, yung ano, Laking Davao naman. Laking Davao, yun. Yun ang inano ko. Baka bukas na.
Mama, welcome sa vlog, ma'am. Sa YouTube ta, ma'am, ug sa Facebook.